Magandang hapon po, isandaan at labing lima na ang mga napuruhan ng paputok ilang oras bago ang pagsalubong sa bagong taon. Kabilang dyan, isang apat na taong gulang na batang naputulan ng mga daliri sa kamay.
Todo-alerto na ang mga ospital lalo na sa Metro Manila. Mula sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center sa Maynila, nakatutok live si Mav Gonzales. Mav?
Ivan Maris, sa huling tala ng D O H, ang pinakamarami pa rin doon sa mga naputukan ay galing dito sa Metro Manila. At ang mga ospital sa buong Pilipinas ay naghahanda na rin dahil posibleng madagdagan pa yung tala nila na one hundred fifteen injuries. Sa ospital dinala kagabi ang isang binatilyong edad labintatlo sa Tuguegarao, Cagayan na ayon sa mga pulis ay nagsindi ng kwitis sa bahay. Hindi raw ito sumabog noong una, pero nang pulutin ay saka pumutok. Sugatan ang kanyang dalawang daliri sa kaliwang kamay. Hindi pa tiyak kung ang trese anyos na biktima sa Tuguegarao ay kasama na sa kabuuang bilang ng mga napuruhan ng paputok sa buong bansa na iniulat ngayon ng Health Department. Ang isang tiyak na kasama ngayon sa listahan, batang apat na taong gulang sa Central Luzon. Naputulan siya ng mga daliri matapos maputukan ng dart bomb.
Nagtamo siya ng sugat sa bandang leeg. Naubos po ang lahat ng daliri ng bata sa kanyang kanang kamay. The D O H is seriously concerned how such deadly and illegal fireworks like the dart bomb are able to reach the hands of young children.
Ayon sa D O H, mga kabataang lalaki ang karaniwang biktima ng paputok, kwitis at boga ang mga pangunahing salarin. Kanina muling nag-ikot ang D O H sa mga ospital. Naka-white code ang mga ospital ngayong bisperas ng bagong taon.
Hindi lamang ang mga naputukan ang maaari pong dalhin sa ospital. Ang pag-inom ng alak, pagmamaneho po ay yan ay magnet sa mga aksidente na maaari naman pong maiwasan.
Sa Las Piñas General Hospital, walang naitatalang naputukang pasyente pero nakaantabay ang dalawampung doktor. Naghanda rin ang mga kama para sa serious injuries. Sa Pasig City General Hospital naman, pababa rin ang trend ng bilang ng mga napuputukan na dalawa sa ngayon kumpara sa sampu noong twenty twenty-two. Bago pa pumasok ng emergency room, may initial treatment area para sa mga naputukan. May bukod na lugar din para sa mga pasyenteng dadalhin sa Philippine General Hospital.
Karamihan pa rin na uh, yung mga uh, explosives, mga firecrackers, uh, yung mga vehicular accidents related to mobility during this time of the year, increased mobility.
I think uh, taon-taon naman yun ang mga dumarating.
Handa rin daw ang mga ospital sa iba pang kasong posibleng isugod mamaya, gaya ng atake sa puso, stroke, COVID at iba pang respiratory diseases. Ngayong twenty twenty-three, pinakamarami ang firecracker-related injury sa Metro Manila, forty-four, kumpara sa labindalawa noong nakaraang taon, kahit pa may mga ordinansa ang iba't ibang lokal na pamahalaan na nagre-regulate sa firecrackers.
We are more open this year, so more businesses are open this year. So that's mas mataas ang access, so higher access to all of these uh, commodities. Yung tinatawag natin na revenge uh, celebration that we're having uh, this year.
Kaya paalala ng D O H,
Ito na lang po ang safe na gamitin po nating lahat.
Marisa, East Avenue Medical Center sa Quezon City, meron namang isinugod na bata dahil nakalunok ng Watusi pero na-discharge na siya. Meron din bata na naka-admit ngayon dahil ito naman ay naputukan ng uh, piccolo sa kanyang mukha at kamay, at meron ding isang binatilyo naman na napuruhan yung mata niya dahil sa boga. Dito sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center ay labintatlo na yung naitalang firecracker-related injuries. Kanina umikot din dito si M P D Director Tom Ibay para naman i-check yung mga pulis na nakaistasyon dito at magpaalala na huwag na magpaputok. Maris?
Sana hindi na madagdagan. Maraming salamat sa iyong ulat at Happy New Year, Mav Gonzales.